Uy, ano ba yan mga marites? Ang babagal nyo. Hoy, mga marites. Bilisan nyo na.
Ganda naman ni Ella, grabe.
Ang haba naman ng hair ni Ella. Uy, ako muna, ako muna. Papasok.
Good, mamaya na. Uy, dito ka.
Ano nga to?
Dito ka nga.
Bam! Open it, girl!
Wag ako ha, wag ako.
Advance birthday ba?
Open mo! Open mo. Ano ba yan? Sama naman ng dilaw na tela.
Open it. Surprise!
Open mo, girl!
Open mo, dali!
Oy, baka magkalat dito sa...
Okay lang.
Oh, open mo na!
Maglilinis ka naman eh. Lilinisin mo yan, Ella, ha?
Adan lang.
Basta huwag kang matakot.
Ella, lilinisin mo yan.
Hindi ako natatakot, ah ah.
Bilisan mo na.
Bilisan mo.
Nakatape ba yung buhok?
Lilinisin mo yan.
Nakatape to.
Hindi nakatape ang buhok.
Na, baka ano.
Linisin mo yan.
Ha?
Lilinisin mo yan.
Huwag na, sarili niya mag-open.
Uy, buksan mo na yan.
Sige na, magkalat ka na dyan sa bed
Buksan mo na, Ella.
Sige, mag-video ka.
mo. Magkalat ka dyan sa bed mo.
Hindi, paano ba to buksan?
Eh, buksan mo nga.
Kaya nga, saan gunting?
Ella.
Kinakagat yan, Ella. Kagatin mo.
Ayoko kasi nakabidyo.
Uy, Ella, umarap ka dito. Nakita likod mo.
Oo nga lang yan.
Ay, pero, pero may siya na upo.
Ano nga to? Baka magkalat.
Buksan mo na, hindi ka magkakalat.
Okay lang, magkalat ka dyan sa bed mo.
Eh, review-reviewhan ka pa dyan, ah.
Ate love naman.
Bed mo naman yan. Yan.
Yan.
Wow!
Ano nga to?
Ba?
Oy, pinagtitripan niyo
May
Oo.
ako.
nagpapabigay!
Yes, yes, yes.
Ano ba?
Pabigay.
Yes.
Pabigay, Ella.
Dali na!
Pagod na pagod ako, Ella.
Sino ba? Sino nagbigay?
Secret.
Baby, would you still love me?
Basta.
Ang dami naman tape na.
Oo nga.
Grabe ka makati para ayaw mo mabukas.
Sino ba naglagay ng tape?
Oo. Ano nga surprise? Paano ba yan? Pag isang bukas lang, hindi na surprise.
Gunting na rin.
Kagatin mo na kasi. Ano ba yan, Ella?
Ah, dito muna kayo.
Ano naman yan?
Dito kayo, tawag.
Anong binigay? Patingin daw.
Ikaw na magbukas.
Ha? Ano daw yan?
Ikaw.
Ano ba yan?
Magbibideo pa yan ang sarili niya.
Sa'yo nga yan.
Tanong mo yung
Sa sa'yo yan
Oo nga,
babae niya.
eh. Ito na.
oo.
Kaya niya, isa mo sa'yo.
Pinagtit...
Paano nga ba to? Ba't
Galing yan sa amin, Ella.
Huwag mo namang isipin na pinagtitripan ka namin.
kung ano, parang hindi ayaw yung
Nalulungkot ka na kasi.
Oo, di ba sabi mo pinagtitripan?
Sobrang lungkot mo na kasi these days.
Nalulungkot ka na kasi this past few days kaya naisip na
Yes.
Oh,
Oo, hayaan yan.
i-surprise ka.
i- isa, naisip namin itrip ka.
Hoy, na, di ba nag-crave?
Ay, Ella,
Ella, ang tagal mo sa totoo lang.
Ella, di ba nag-crave ka?
naisipan namin itrip ka.
Bilisan mo naman, Ella. Kay,
It's a prank!
Pera.
Di ba nag-crave ka?
Pera.
It's a prank.
Nagke-crave ka, di ba?
Wag ako sa inyong dalawa ay sa inyo.
Di ba naghahanap tayo ng eco content?
Oo.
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 Gawin natin content.
Hoy!
Si Ella.
Tinutulungan ka na namin.
Hoy, may
Ikaw mahilig mag-content, asawa. Tingnan mo.
may, may ano na nga ako eh. Nasa isip ko eh.
Naku,
Ah.
Nalin!
Eh.
kinakabahan ako sa
Sikreto.
Eh, eh,
nasa isip.
Sabi mo yan.
eh.
Ang grabe naman yung tape.
Grabe Walang revenge ha.
Parang inubos yung tape ko ah.
Parang ayaw ibigay pa.
Sino ba nag-tape niyan?
Walang revenge ha, walang revenge.
Hoy, magkakalat to ha.
Iyan na.
Oo, sasabog yan, sasabog.
One!
Tagal.
Ang tagal, girl.
Ang tagal!
Tara.
Ah, wala.
Yan lang, papel.
Wala lang, yun na yun.
Tignan mo!
Ano yan?
Baka may sing-sing.
Ano nakalagay
Hanapin mo yung meron.
Hanapin mo, hanapin mo.
Hanapin mo ang sing-sing.
dyan?
Will you marry?
May sing-sing dyan.
Ah.
Sige na!
Bilisan mo!
Dali na.
Eme.
Tagal.
Ano tong sulat na to?
Para yun sa ano.
Yung isa, wag yan. Yung isa.
Wag yan, yung isa muna.
Wag yan, yung may isang papel.
Yan.
Isa lang pala.
Yan.
Oo.
Dalawa yan, pero yun.
Ano yan?
Ano teddy bear?
Ah! Teddy bear daw, teddy
Teddy
Teddy bear
bear.
bear.
daw, teddy bear.
Teddy bear!
Oh!
Ah! Close the door!
Buksan mo!
Close the door.
Open it! Ay, ay, wag lang ate.
Maririnig, baka sabihin maingay tayo.
Ibuksan mo!
Buksan mo, papasukin ako.
Come on, ah, tap mo na yun.
Basura mo yan, Ella, ha?
Yan. Napabitaw na sa earbuds.
Ala!
Grabe ang tagal! Excited kami!
Grabe, Ella.
Oh my God, ang laki!
Oo nga. Ang laki!
Tayo nga!
Yan.
Wala, pahiram ko lang yun, Ella.
Ilabas!
Teddy bear?
Ilabas!
Teddy bear, wow.
oh, pahiram ko lang yan.
Yun yung expression, walang...
Prank lang yan.
Sa'yo
Okay, next, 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 next.
Next, next. Check mo nga yung isa.
Yung isa, yung isang papel.
Move na, move na. Doon na sa next. Next mo na.
Labas mo na, ilapag mo na yun dyan.
Yung teddy bear nga. Pakita mo yung teddy bear, sige daw.
Sige, ilaglag mo.
Okay.
Hoy, wa- wala akong bra.
Ngayon mo lang yan alam.
Anong next?
Next.
Yan, yan,
Yang pa isang papel.
Yan.
yung isa, yung papel.
Next paper. Next paper.
Yan, yan, yung yellow eh.
Yellow.
Ding!
Oh, read mo na.
Eh, basahin mo!
Basahin mo.
Wag, sa kanya na lang yan.
Ano?
Per, ano yan?
Ah, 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 ah.
Ah. Kanino galing?
Kanino, kanino galing yan?
Dali, dali, doon mo na yan, yun.
Kanino galing yan ba?
Hoy, sino, sino nag-ano nito?
Aham!
Sino nag-ano nito?
Aham!
Kanino ba galing yan?
Ala, ta, ta, ta,
ah, ah.
Hoy, sino nag-ano nito?
Will you be my
Ella,
Ella.
Ella.
Ella, may kapalit daw yan.
Ayan na.
Hawakan mo, mabigat.
Oh.
Mabigat.
Ay, yung flower mo.
Yung flower!
Yung flower.
Ay, akala ko ba para sa akin to?
Oh?
Sorry, sorry, sorry. Eto na. Anong sagot?
Ella, ito na Ella.
Mamaya na.
Super
Ano
Sige, kunin mo.
pretty.
sagot? Kanino nga to?
Oh my God!
Sa'yo nga.
Sa'yo yan, no?
Sa'yo nga yan.
Oh my God, nakakaiyak! Sana all!
Ah.
Sana all! Strawberry cake!
Hoy, wag niyo akong pinapang. Inaano yung ano ko.
Prank pa to, hawak mo na lahat.
Okay na, bawiin na natin kasi para sa akin talaga yan.
Pahiram lang yan. Kay Angel lang yan.
Para Kunin mo!
Kay Angel lang yan.
Gusto nga to.
Kunin mo muna yung cake!
Ella, please bumaba ka.
Oh, yung cake.
Kunin mo muna yung cake!
Kaya nga, ba't hindi mo tinatanggap yung cake ko?
Cake. Ella, parang gusto ko bumaba ka na lang.
Mahulog yan, ate.
Ella, parang gusto ko
Baka malaglag yung
Oh, paano
bumaba ka na lang.
cake.
nga?
Ate Love,
Ano ba to?
Kunin mo dali! Oh, ang bigat!
Ano ba to?
Ba't ang
Bakit?
Hoy, Ella, ang ganda ng flowers.
bigat?
Akin na lang to. Akin pala to.
Nagugulat
Ella, sa akin pala to di para sa'yo.
Kanino ba to? Ba't may pa-cake? Hindi ko naman birthday!
Yan yung flower mo.
Hawakan mo kasi flowers.
Nagpa-prank lang ako sa birthday ko!
My God, pahiram nga lang.
Wow!
Wow!
Ah!
Hoy!
Ah, ah.
Ay, i-appreciate mo yung balon na inano mo.
Pagod na pagod kami.
I-blow mo.
Binlow mong balon.
Ah, ah.
Oo nga.
Ah, ah. Nakakainis yung may panpanira
Ah, ah, ah.
Ah, ah, ah.
sa gitna.
Kaya,
Pati, tignan mo naman! Yung iPhone nakakabit. Hindi ko matanggal. Kanino nga to?
Akin na.
Basahin
Basahin mo!
Basahin mo.
mo!
Basahin mo.
Basahin mo yung letter.
Ang bigat!
Sige, sige.
Sino nga?
May, ilagay mo dyan sa gilid mo, girl.
Sinong may kapakan... Kapaka.
Baka na.
Doon na muna, sagot mo.
Pakana nito?
Basahin mo yung letter.
Alisin mo yung headset mo.
Basahin mo yung letter.
Di, hindi ko nga maano, di ko nga ma...
Akin na, akin na.
yung nagmamahal daw sa'yo.
Wow, may nagmamahal.
Ay.
Ay, may
Ella, may kapalit daw to.
Ay,
Ella.
nagmamahal.
Uy, may na...
may nagmamahal
Ma...
Tanggalin mo na kaya, tanggalin mo muna yung ano mo. Tanggalin mo.
Hindi ko nga maano.
kay sa'yo.
Hindi, tanggal mo dyan sa pinaka ano, kawit. Sa kawit. Sa kawit ba?
Di nga, nasa ano nga.
Sa kawit.
Nasa, nandito din.
Putik. Putik, putik na yan.
Yung...
Panira naman yung anong yan.
Surprise!
Hoy, naiyak si Ella.
Surprise! Binabawi niyo na!
Ayan.
Ay, binabawi niyo na!
Binabawi na niya.
Hindi ko talaga maano.
Talaga yan!
Tanggalin mo nga, Jessa, yung brace, yung kanyang necklace.
Kay, kay ano talaga yan?
Kay Uncle.
Ay, mag-chat ko sa GC ha, nga kanang kuan, nga mga rice cooker ipatanggal na ugma.
Nga ma.
Hmm.
Kabaw na mo?
Wala pa.
Wala.
Dili kay kanang nagkuan man, ah, sige pagka pagkuan sa ko pag video sa mo.
Pag-celebrate kami pala.
Di kay daghan na biya kaayo ang kanang kuan.
Oo nga, para
Crowded,
Oo,
malinis naman nga naman sa
crowded.
oo. So kamo okay ra di kayo mga
kitchen.
Oh, yung ano muna.
rice cooker niyo iba andun kasi din, di ba?
Hindi nga
Oo, mga rice cooker lang dito.
Hindi, tanggalin mo na muna yun.
matatanggal kasi
Oo.
Ako daw.
Nandito nga siya.
Hindi, ibababa lang siya pag magluluto kayo, okay lang yon.
Ay,
Okay lang.
Para hindi crowded kasi nga kailangan natin maghiwa dun din eh.
na ano, para siyang Tanggalin mo muna yung
Oo,
Oh, sige.
iyong
para may
Oh, Ella!
necklace.
Ang haba ng hair mo!
Ang ganda naman ng
Dami
Hmm.
strawberry.
Line yan.
Ang ganda pa naman ng strawberry.
Grabe, uso na to, di ba? Pera
Pila mo ng cake, be?
Mabigat ate.
Kabalo ka na pila ng cake, be? Sige, palit ang ingana, be.
Hawakan mo, hawakan mo.
Ang epal naman ang kwintas na yan.
Kita ra mo. Kita ra mo high school self, be.
Yes.
Ay, nandito pala.
Afford man ah.
Tawag ako ah.
Ano ba yan? Sama naman ng dilaw na tela. Surprise! Open to girl!
Oy, baka magkalat dito sa...
Oo, open mo na.
Okay lang.
Lilinis ka naman eh. Lilinisin mo yan, Ella, ha?
Basta wag kang matakot.
Ella, lilinisin mo yan.
Hindi ako natatakot, ah ah.
Bilisan mo na.
Bilisan mo.
Nakatape ba yung buhok?
Lilinisin mo.
Nakatik to, napaka ano.
Linisin mo yan.
Ha?
Lilinisin mo yan.
Wag na, sarili niya mag-open.
Uy, buksan mo na.
Ella.
Buksan mo na dali.
Magkalat ka na dyan sa bed mo. Magkalat ka dyan sa bed mo.
Hindi, paano ba to buksan?
Eh, buksan mo nga.
Ella. Dito ka.
Kinakagat yan, Ella. Kagatin mo.
Ayoko kasi naka-video.
<laughs> Uy, Ella, umarap ka dito. Nakita likod mo.
Oh, wala lang yan.
Ay, pero, pero may siya na upo.
Ano nga to? Baka magkalat dito.
Buksan mo na, hindi ka magkakalat.
Okay lang. Magkalat ka dyan sa bed mo.
Uy, review, review ka pa dyan ah.
Bed mo naman yan.
Yan.
Wow!
Ano nga to?
Ang mga audience.
Oy,
Ito yung mga audience.
May nagpapabigay!
pinagtitripan niyo ako.
Ano ba?
Yes, yes, yes.
Pabigay.
Nagpapabigay, Ella.
Dali na!
Sino na ba, sino nagbigay?
Secret.
Baby, would you still love me?
Ang dami ng tape.
Oo nga.
Grabe ka makatape para ayaw mo mabukas.
Sino ba talaga nag-tape?
Oo. Ay, naku.
Surprise! Paano ba yan? Pag isang bukas lang, hindi na surprise.
Gunting na lang.
Kagatin mo na kasi.
Ah, dito muna kayo. Dito kayo, Teon.
Anong binigay? Patingin daw.
Ikaw na magbukas.
Ano daw yan?
Nagbibideo pa yan ang sarili niya
Amin ba yan?
Sa
kaya
Sa'yo nga, sa'yo nga.
sa'yo yan, sa'yo to no.
hindi mo Oo nga.
Ay, niya, isa. Bigay na
Paano nga ba to? Ba't, ba't ganito naman tong ano?
Galing yan sa amin, Ella.
Parang hindi ayaw niyo magpabukas.
Nalulungkot ka na kasi. Oo, di ba sabi mo Nalulungkot ka na kasi this past few days kaya naisip namin i-surprise ka.
Lungkot mo na Yes. Oh, i- isa, naisip namin i-trip ka.
Hoy, na, di ba nag-crave?
Ah! Ang tagal mo sa totoo lang.
Ella! Ella, di ba nag-crave ka?
Naisip namin i-trip ka.
Hindi, Ella.
Ay!
Hindi, Ella. Ano?
Nag-crave ka, di ba?
Huwag ako sa inyong dalawa ay sa inyo.
Ella.
Di ba naghahanap tayo ng eco content?
Oo nga, content mo yan.
Gawin natin content.
Hoy! Ano ba baba ako?
Picture, picture
Baba
Oo.
Baba ka na.
ka.
ka
Day,
Picture.
Sa akin ba talaga to?
bilisan mo day, ang bigat! Yes.
Basahin mo nga yung letter.
Ay, hindi. Maganda Basahin mo muna ang
Basahin mo yung letter.
Ella, baba ka muna.
Lakasan mo!
English to eh.
Weh!
Baba ka muna!
Baba ka muna, girl! Bago mo basahin.
Dali na.
Magbra.
Wala akong bra!
Magbra ka muna.
Magbra ka muna.
Wait lang, wait lang, wait lang. Yung, pal- yung letter.
Ano masasabi mo, Ella?
Uy, grabe si Ate Love.
Hala, patay.
Yung letter, basahin mo naman. Ibibidyo ka namin.
Huwag na.
Sige na, Ella!
Huwag na, huwag na. Alam, kil- kilala ko yung nagbigay.
Ay, picture mo ng malayo sa flower, Kim. Ano yan?
Kilala ko na nagbigay.
Video to.
Dalawa?
Kilala mo na.
Kilala ko na yung nagbigay.
Sino nagbigay?
Sino nga?
Sino nga? Sino nga nagbigay?
Sino nagbigay?
Naalala mo na?
Kakilala ko.
Pwede ka na bang
Sino
Sino nga?
makakuha ng
nga?
Taga saan nga?
Tagasan?
Hmm?
Sino nga?
Taga saan yung nagbigay?
Kilala namin, girl. Sabihin mo sa amin kung sino.
Kaya nga, sabihin mo na lang kasi kilala
Oh.
Ako, kung
namin.
Sino nagbigay?
pareho. Kung pareho.
Kung pareho kung tugma.
Kung tutugma.
Ba't pareho? Ay, lang sa, yung sa Qatar.
Ah, tama, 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 tama.
Tama ka doon.
Ayun, kilala ko, kilala
Tama.
Tama, tama
ko.
Oo, so hindi yan prank.
ka dyan. Hindi yan na-video ah.
Ah, video yan.
Kilala ko.
Hindi. Ayun. Ayan. Sige na.
Sino?
Kalas.
Kalas.
Wala kang message.
Wala kang message.
Wala.
Ano sasabi mo sa kanya?
Sama ng ugali, walang nag-message.
Hala.
Uy, ang effort namin pala.
Ano masasabi mo, Ella?
Thank you so much, guys, for everything.
Uy, sa